Guys, magandang araw po sa inyo lahat yan. Guys, naghahanap po kayo ba ng parts ng inyong mga sasakyan? Gaya ng mga grill, taillight, headlight, surplus po siya pero original. Quality po ito, quality. Magaganda po ito. Ah, may konting gas-gas. Ah, normal lang po sa surplus yan. Ayan po, oh, magaganda po siya. May Subaru, may Accent, B U City na modelo, mga twenty ten, pataas. Ayan, baka nangailangan po kayo. Ah, pwede po kayo mag-chats or mag-message sa amin. Ayan po, mga modelo na po siya. Magaganda po ito. Meron po dito mga Fortuner. Ayan, gaya na po nitong, kung ano to, ayan, Montero, Pajero, modelo na twenty twelve. Ayan, Vios na twenty twenty-two. Ayan po, mga paglamp, headlight. Kompleto po tayo. Ah, P M lang po kayo. O pwede po kayo pumunta sa aming location, one sixty Banawe Street Corner, Caliraya. Maybec Auto Supply I N C. At maganda po nito, nagpapadala rin po tayo sa Lalamove. Nagpapadala rin po tayo sa pro-, sa probinsya. Ah, bank transfer lang po ang inyong payment. Ayan, meron din po tayong mga side mirror. Kompleto po tayo. Mga Everest po, mga grill, Wigo. Ayan, kompleto po tayo guys. Kaya, ayan, may mga pinto rin po tayo. Door assembly, mga na N B three fifty, High Ace. Ayan, may mga side mirror pa po yan. Ito po, galing po ito sa mga, ah, buo. Kinaakuan lang po siya. Part, parts out. Ayan po, yan, mga grill. Mga modelo po yan. Kaya wag po kayong magdalawang isip na mag-chat sa amin. Kompleto po tayo. May mga column switch din po tayo guys. Column switch, mga spiral cable, clock spring. Marami po nating stock niyan. May bago po tayo ng ganitong parts. May replacement at may original din po tayo. Yan, mga power window motor po ng Mirage. Marami din natin. Mga Fortuner. Ayan po, mga A B S module, Fortuner, ah, Avanza, Innova, mga seatbelt, marami rin natin. Mga airbag, left and right, ganyan. Ayan, ito, grill po, ganito, assembly. Iba niyan, may kasamang logo. Yan, mga Ranger na taillight, marami natin. Kaya chat lang kayo guys, message lang. Napakarami nating stock. Salamat.